Alam niyo ba na meron trending na trending ngayon na sabon na hindi lang sa Thailand, kundi pati sa Pilipinas? At sobrang dami ng nahuhumaling sa sabon na to. Ito ang Alada Soap. Pero legit ba talaga yung mga claims about sa sabon na to? Na kayang magpaputi, magpa-glow, magpa-clear ng skin, at magtanggal ng pimples? Or baka naman hype lang siya? Kaya naman stay tuned dahil sa video na to, i-discuss natin yung totoong effect ng Alada Soap. The good, the bad, at kung sulit ba talaga siyang gamitin. Promise ko sa'yo, pag pinanood mo to hanggang dulo, malalaman mo kung para sa'yo nga ba ang Alada Soap or kung masasayang lang ang pera mo. Okay, ngayon, quick background tayo. Ang Alada Soap ay made in Thailand at isa siya sa popular na whitening and skin clearing soap sa Southeast Asia. Gawa siya sa natural ingredients tulad ng glutathione and alam naman natin na whitening agent ang glutathione. Plus, may collagen din to. Pampatight ng skin and pampaglow. Meron din to guys na goat milk extract. Pampalambot naman siya ng balat. Meron din siyang papaya extract na natural exfoliant. At vitamin E na pan-anti-aging at skin repair. So, kung titingnan mo sa ingredients pa lang, parang all-in-one package na to. Pero, syempre, hindi lang ingredients ang basehan. So, ang tanong, effective ba talaga to sa totoong buhay? So guys, ito yung packaging niya. Para siyang luxury soap. Actually guys, ginamit ko na kasi itong sabon na to. So, ang packaging talaga niya ay meron siyang plastic. May cover talaga siya ng plastic and hindi mo siya basta-basta ma-open. Pero dahil nga tinanggal ko na yung plastic, so na-open ko na siya and wala na siyang laman kasi nga guys, ay ginamit ko na siya para sa review natin for today. So kung mapapansin mo guys, meron siyang mga barcode dito sa likod and meron din siya dito sa harapan. Nakalagay dito na scratch here to check authenticity and won a lucky draw. So meron ka pang chance na manalo. Okay, so meron siyang barcode dito sa harap and meron din siyang barcode dito sa likod. Kasi guys, mag-ingat kayo ha. Maraming fake na nagkalat na Alada soap online. So ano nga ba yung first impression ko sa sabon na to? Actually guys, mabango siya at hindi siya matapang sa ilong. Unlike yung ibang whitening soap na maaamoy mo talaga yung chemical ingredients niya. And guys, honest review lang ha, ang sabon na to ay medyo madaling matunaw kaya ang ginawa ko sa kanya ay hinati-hati ko siya into pieces para hindi siya ganun masayang. So, papaano nga ba gamitin ang Alada soap na to? So, simple lang guys. So, sa una, babasain mo lang yung skin mo ng tubig, tapos i-apply mo yung soap and patagalin mo siya at least 3 to 5 minutes. So, sa katawan lang yung 3 to 5 minutes na pagbababad.
Pero kung gagamitin mo siya sa mukha mo, huwag ganun katagal. Kasi guys, napansin ko na kapag medyo matagal siyang nasa mukha, which is yung mukha natin kasi ay napaka-sensitive, so meron siyang hapde effect. Kaya naman guys, maire-recommend ko sa inyo na kapag sa mukha mo siya i-apply, ay huwag mo siyang patagalin. And after mong gamitin yung sabon na to, para mas maganda yung resulta niya at hindi dry yung skin mo, gumamit ka ng moisturizer or serum. So ngayon, pag-usapan naman natin yung mga pros and cons ng sabon na to. So umpisahan natin sa mga pros. Una, meron siyang whitening and brightening effect na manonotice mo after 1 to 2 weeks ng paggamit mo. Plus, maganda yung sabon na to kasi meron siyang collagen and glutathione for anti-aging. Effective din siya sa mga acne marks at kung nagsasuffer ka ng mga dark spot. So ano naman guys yung mga cons niya? Kagaya nga ng sinabi ko, medyo madali siyang matunaw. Pwede ring mag-dry yung balat mo kung sensitive ang skin mo. Kailangan mo din ng consistent na gamit para mas makita mo yung result. And guys ha, kagaya nga ng sinabi ko, maraming fake product sa market. Kaya mag-iingat tayo sa pagbili. So ngayon, gusto kong i-share sa inyo yung mga feedbacks ng ibang users online. So sabi nila, after 3 weeks, nag-glow daw talaga yung skin nila na parang nagfa-facial. Nawala din daw ang bacne nila at acne. Meron ding mga naka-experience sa sabon na to na sa unang paggamit nila ay nag-dry yung skin nila. Pero after nilang gamitan ng moisturizer ay naging okay na sila at maganda yung resulta. So ito yung madalas tanungin about Alada soap. Safe ba siya for sensitive skin? Mas okay guys kung mag-patch test muna sila. Pwede ba to sa mukha? Pwedeng pwede. Pero wag mong ibababad para iwas hapde at iwas dryness. Pwede din ba to sa mga lalaki? Of course, hindi lang siya pambabae. Kasi ang beauty products naman ay para sa lahat, mapababae o mapalalaki. So, gaano ba katagal gamitin para makita yung pinaka-result niya? Usually, guys, 1 to 2 weeks na consistent use ay makikita mo na yung resulta. So, ngayon guys, worth it nga ba ang Alada soap? For me, yes na yes. Kung ang goal mo ay mag-even out ng skin tone, pag-glow, at mag-reduce ng pimples and dark spots, and kung gusto mo ng instant puti, itong sabon na to ay para sa'yo. Basta guys ha, isure mo na legit or hindi fake ang nabili mo. Kasi guys, once na fake yan, goodbye na sa skin mo. So, ito yung naging honest review ko nga pala guys sa Alada Soap ng Thailand. And kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga next reviews ng mga products. Lagi niyong tatandaan guys, hindi lahat ng trending ay worth it. So, that's all for today. Bye guys! To God be the glory.